Be, ito na. Pinanood ko na siya para bukas ikaw na din. Andito, be, sa... Yun. Click mo siya ganyan. Lalabas yung lahat one fifty pesos. Watch and earn. Kasi pinanood ko na siya ng isang ngayon. Baba ka lang sa number two. Pagbaba mo, lahat yan one fifty ang watch and earn. Nakapanood na ako ng isa ngayon. eleven seconds lang, ang bilis lang panoorin. Tapos, ayan, one fifty. Number four. Ayan, one fifty. Lahat, lahat yan, di. Pag in-scroll down mo, one fifty. Ito lang, oh, yung pipilian mo ng accounts na titingnan mo. Ito ang pag-check ng mga account. Ayan. Pag scroll down mo lahat sa one fifty ha. Pang pito, one fifty din yan. Hanggang eleven seconds mo lang bubuksan yung video para mag-reflect ang one fifty pesos dito. Number eight, check natin tanan para magto twelve na kasi nine. Baba, one fifty ulit. nine. Baba, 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 one fifty yung nine. ten na ang sunod. Baba, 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 one fifty. eleven. Baba, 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 one fifty. twelve. Baba, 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 one fifty. thirteen. Baba, baba. <coughs> Ganyan na siya yung mabilis ng manood. Ito kasi checking to kung lahat talaga ng video napanood mo, nag-reflect yung one fifty pesos para sa araw na to. Ito yung account. Account reflection ng income. So, nakita mo ng lahat sa may accounts. Ito yung accounts mo. Lahat nakita mo na nandun yung mga income mo. Ang gagawin mo naman kung paano mo panonoorin, punta ka lang sa video. Yan, video. Pag nag-load yan, ayan yung number fourteen. Ito yung video niya, yung click AdSense. Yan yan. eleven seconds lang. Pwede mo nang pa i-close. Ayan.
Ayan, tapos na. eleven seconds lang yan. Pwede mo nang i-back. Pwede naman punta ka sa ibang accounts mo. Sa number thirteen, maglo-load yan para doon sa video na para sa number thirteen. Scroll down mo. I-click mo lang yan. Number thirteen yan. Hanggang sa babae nakangiti, eleven seconds yan. Ayan, dyan, ano, eleven, twelve. Back muna. Ganyan na kabilis. Sunod, number thirteen. Ayan, number thirteen ang lalabas dito. Ay, twelve pala. eleven. Ganyan lang ang pag-scroll up, scroll down sa mga account. Ito yung panonood. Oh. Okay, be. Isend ko na sa'yo.